Hi, hello everyone. Kain po tayo guys. Ito lang po ang aking lunch. Dalawang cucumber guys. Hindi ko na ito hihiwain kasi gusto ko siyang anuhan. Um, ganyan-ganyanin ng asin. So, tingnan yung katawan ko guys. <laughs> Tapos dalawang itlog. Dalawang ano. Puro tagtadalawa lang siya guys. <laughs> Lahat tagtadalawa lang. Walang iba. Ang sarap, di ba? Kain tayo. Let's eat everyone. <laughs> Kasakit sa lalamunan. <laughs> Joke-joke lang yan ha. Bergaba. Mmm. Yum, yum, yum. Tingnan yung katawan ko guys, oh. Maano na siya. Masikip na. Masikip na sa buko. <laughs> Mm. Ang sarap. Hindi talaga ako magsawa sa itlog. Basta may itlog, may future. <laughs> If you have like this, you have a future. <laughs> Mm. Kain tayo. Let's eat everyone. This is my lunch. More on veggies, guys. Black pepper and salt. Konting salt lang ilagay nyo. Mm. <clears throat> Naano ko sa ano? Black pepper. Masarap yung ano dito, guys. Mm. Cucumber kasi mak ano siya, crunchy.
Makikita. Lami. Lami. Lalo na pag mainit siya. Yummy. Hmm? Ang laki! It's really big. Magbantiner na lang tayo ng pipino, oy, gatay. Sorry, guys. Kalami dyan ang pipino diri guys, as in. Tubigon. Duha ka pipino. Duha ka cherry tomato. O duha ka itlog. Busog na mo, anak.
Kaya ako busog na ko guys, as in. Murag masuwak ng imong pagkaon diri ba? Makita ko ninyo kung anong paspas ko ning gamay tungod ani. Pagkagabi isa, ano isang kaon isa ka itlog ug gulay. Ha? Lami kaayo gud guys. Bye everyone. Thank you for watching guys. See you sa next vlog ko. Bye.